Hello everyone! Good morning! Ayan, katatapos ko lang maligo. Ayan. So, ngayon, katapos natin magbihis, magtatrabaho na. Umpisa na naman bakbakan. <laughs> So, ayan guys, sa mga nagtatanong bakit daw mabilis ang ano ko, ang bilis daw ng usad ng bahay ko or ng flowers ko. Ayan. So, ang ginawa ko lang naman guys, upload lang ako ng upload ng video. Wala naman akong ibang ginawa. So, ayan lang. Yan lang din ang gawin nyo. Upload kayo ng upload ng video. Gawa kayo ng content. Upload. Yun lang. Wala na akong ginawa. Wala na akong ibang ginawa kundi yun lang. Sa mga nagtatanong, oh, yan. Nasagot ko na yung mga mga katanungan nyo, ba't ganon? Ang dali, ang dali ng ano ko, followers ko. So, upload ako na, upload lang ako ng upload ng long form video at saka reels. Huwag kayong sumuko. Diba? Go lang ng go. Push nyo lang. Maabot nyo rin yan. Diba? So, ayan. Tapos na at magbibihis na ako ng uniform. Ayan guys, thank you for watching.